Hello mga kabatang helmet! Nako no, ang ulan-ulan, videographer.
Oo.
Pero eto, videographer. Di ba?
Buhos na ulan
Sabi ko na nga ba eh.
Ano?
Dahil may issue nga dito sa pagsulpot nung kay Mr. Harry Roque na pirmahan sa kanyang executive assistant. Pero eto, magkalinawan tayo mga kabatang helmet. May issue pa rin po ha, kay Mayora Alice Guo.
Ba, nagkakalimutan.
Oo ba, nagkakalimutan tayo ha.
Na matabunan eh.
Oo. So eto, meron tayong fresh na fresh videographer na balita about dyan.
Oho.
Pero bago yan, syempre today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel na to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepala sinasawsawan namin videographer. Eto nga, videographer. Basahin nyo! O, diba mga kabatang helmet? Galing yan sa post ni Senator Win Gatchalian. Pero may nabasa din ako, videographer. Sa Inquirer naman.
Kagulat-gulat.
Nakakapagtaka ang mga ganap. Paano kaya kung si Mayora Alice Guo, eh siya din si Guo Hua Ping? Sa totoong buhay?
Sino yun?
Kasi pwede, videographer, yung Alice Guo na mayor, eh yun yung kanyang screen name.
Oo.
Pero sa totoong buhay.
Filipino name.
Yes, at pero sa totoong buhay nga talaga, dahil isang nga talaga siyang Chinese, siya si Guo Hua Ping.
Oo. Oo. Yan ang Chinese name niya. Ano nga ulit?
Guo Hua Ping. Hindi ko alam kung tama yung pagka-pronounce natin, mga batang helmet, pero ayan nga yan. At, naku, videographer ah, yung registered name nung nanay niya.
Oh.
Videographer, si Lin Wenyi.
Ano?
Di ba yun din yung Wenyi Lin?
Aba. Oh, yung ano, kapatid daw. Hindi daw niya matandaan eh.
Sabi, videographer, yun daw yung kasama lang daw doon, no?
Oo.
Kinakasama ng tatay niya, na parang partner.
Kaya ano ba talaga? Oo, malabong malabo pero lumilinaw.
Kaya nga, oh, ayan mga kabatang helmet ha, fresh na fresh yan. Yung iba sa atin, hindi pa yan nasasagap.
Oo.
Pero grabe talaga, no? What? Ready talaga.
Torete. Ah.
Videographer, what if hindi nga talaga siya totoong Pinoy?
Ano what if?
What if talagang pure-blooded Chinese siya?
Oh, pure Chinese.
Kaya nga, oh,
Oh, ano mangyayari?
sino ba ang nabudol?
Eh di ang Pinoy.
At, videographer, paano siya napapasok dito?
At sino yung mga nagtatanggol sa kanya?
Kaya nga, yan nga, videographer na, di ba, pinayagan naman daw makatakbo, makapagkampanya, kasi meron naman daw birth certificate, tapos pasa dito, ganyan.
Oo. Oo. At sino yung gumawa ng birth certificate na yan?
Kaya nga, ayun ako, videographer, ha, balita ko.
Hmm. Hmm.
Sa birth certificate, naku, di ko alam kung nabalitaan nyo na rin yan, mga batang helmet, yung sa birth certificate, videographer.
Ano? Ano nangyari?
May balita yan eh, pero anyway, highway.
By the way.
Oh, by the way, my way. Pero ayan nga, videographer, no?
Hmm.
Talagang medyo nakakilabot, no? Kung siya talaga si Guo Hua Ping.
Hmm.
Hua Ping. Di ibig sabihin, videographer, nagtatago lang siya <laughs> nagtatago lang siya sa katauhan ni Mayora Alice Guo.
Ano? Aba, parang yung mga napapanood natin sa sine, no?
Yes, yes, videographer. O, ayan.
Doon ba sila kumuha ng script?
Kaya nga, videographer, di ba yung mga spy?
Oo.
Spy movie.
Hmm. The Spy Who Loved You?
Ano yun? O, basta yung mga bata helmet ha. Comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Hinggil naman dyan kay Mayora Alice Guo or Guo Hua Ping.
Go. Go, go, go! Go, go, go sa go!
Kaya nga, eh, oh.
Oh.
Ayan na, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Diyos ko, ingat kayo dahil napakalakas ng ulan ngayon. Tulog at kidlat.
Oo. Eh.
Sabi ko kami sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! See you.
Fencing. Wing, wing. Wing.